Nilinaw ng Department of Social Welfare and Development o DSWD na walang backlogs o delay sa payout ng buwanang social pension ng mga indigent senior citizens. Ayon kay DSWD Assistant Secretary Romel Lopez, on time na natatanggap ng mga indigent senior citizens ang kanilang 500 pesos na monthly social pension. Sa ngayon anya ay nasa 4.1 milyon na mga indigent seniors ang nabibigyan ng social pension kada buwan. Nilinaw din nito na mayroong 466,000 na mga indigent seniors ang nasa waiting list para maging bahagi ng programa. Samantala, inihayag naman ni Lopez na ang budget increase para sa social pension ay sakop lamang ang dagdag na 500 pesos. Mula sa 500 pesos ay magiging 1,000 pesos na ang buwanang social pension ng mga indigent senior citizens simula sa susunod na taon kung tuluyang maaprubahan ang proposed 2024 budget. Sa ilalim kasi ng RA 11916 na nag-lapse into law nitong July 2022, magkakaroon ng 100% na increase sa monthly pension ng mga indigent senior citizens mula sa 500 pesos ay magiging 1,000 pesos na.